Cooks, kasi hanggang ngayon, ang ganda-ganda mo pa rin. Ano yung beauty secrets mo?
Beauty secret is, una sa lahat, you have to, siguro, drink water. I'm learning to drink more water now. Dati problema ko yan. Pero ngayon, I'm forcing myself to drink water kasi lumalabas yung mga wrinkles. Napansin ko kaya nagda-dry yung skin ko at saka nag-wrinkle ako kasi kulang ng tubig. So yan ngayon, water, nakakatulong sa aking beauty regimen. Tsaka yung simple skincare routine. It doesn't have to be complicated. Kailangan lang yung pag naligo ka, isabay mo na yung mukha mo. Kasi yung iba minsan, yung iba hindi nag-wash ng face. Ako, yun ang natututunan kong gawin ngayon. Mas disiplinado ako ngayon lang, bagong development ito sa pag-wash ng face. Pag naligo ako, sabay na yung face ko. Kahit na anong soap. Sa akin to ha. Hindi naman po siguro ito para sa lahat. Pero yung beauty secret ko is to just clean your face lang with soap or micellar water.